Siya na yata ang isa sa may pinakamaraming nakabangga sa showbiz ngayon. Halos araw-araw, laman siya ng mga balita. Pero sa kabila nito, marami pa rin nagmamahal sa kanya at itinuturing siyang isa sa pinakamaimpluwensyang personalidad sa showbiz. Pero sino nga ba si Annabelle Rama bago niya narating ang tinatamasang tagumpay ngayon? Alamin natin ngayong gabi dito sa Powerhouse. Ito ang bagong renovated na bahay ng mga Gutierrez sa isang eksklusibong subdivision sa Quezon City. Ang house and lot na ito raw ang ibinigay na talent fee ng regal matriarch na si Mother Lily nang magbalik showbiz si Eddie Gutierrez noong dekada 80. Hi, Annabelle!
Hello, Mel.
Nakarating din ako.
<laughs>
Thank you so much for accepting our request.
Oo nga, matagal na, no?
Thank you.
Di ba?
Tagal na.
<laughs>
Huy, may mga koi ka sa baba.
Oo nga, swerte yan.
Oh, naniniwala ka ba?
Yes, Japanese koi.
Sa yung, ano, swerte-swerte, ganyan?
Swerte yan. Kasi ang sabi sa akin ng feng shui, dapat mayroon akong Japanese koi sa labas ng bahay.
Oh. Okay. Okay.
Kaya nilakihan ko yung ano, yung pond.
Pan, may pando. Oh. Ay, sila ito, nung bata pa.
Yan, si Kambal.
Sus, kagwapo.
Ito si Elvis.
Grabe kagwapo.
Kambal, sila Rocky, magkapatid, si Ruffa.
Cute, no? Alam mo, yan ang swerte mo talaga sa totoo lang, ano? Mga anak mo, no? Ang ground floor ng bahay ang nagsisilbing tirahan ng mag-asawang Annabelle at Eddie. Kapansin-pansin ang magagandang wall pieces na nakakabit sa dingding. So anong favorite area ni Eddie?
Layo. Ito.
Ayaan, nanonood ng TV. Pag kayong dalawa dyan.
Nanonood TV siya dyan. Oo, lalo pag sa gabi, may ilaw kasi sa labas eh. Patay lang yung ilaw to.
Ah.
Iyon lang ang ilaw namin.
Oh, nice. That's right.
Gustong-gusto niya. Oo.
That's right.
Very romantic.
Oh, ang cute nung ano, yung lamp. Is that a lamp?
Yeah.
It looks more like Klieg lights.
<laughs> Oo nga.
Bakit nyo naisipan na magkaroon ng separate unit for the two of you?
Para mga bata sa taas, meron silang privacy.
Aha.
Kasi ayun mga bata na nandun kami sa tabi nila.
Oh, talaga.
Gusto na iba.
Kasi malalaki na.
Siyempre, di ba?
<laughs> Oo. So,
Pero kami dito na yan, di kaya, at saka matatanda na kami dalawa dahil mahirap akit panaog ka sa hagdanan.
ano ba laman ng mga cabinet? Napakagaganda naman itong cabinet.
Cabinet yan. Yan, mga ano yan, mga plato.
Glass. Custom made ito.
Custom made, oo.
Pwede ko bang pakialaman? Ang ganda.
Tingnan mo.
Tignan mo ito, oh.
Walang laman ang frigidaire namin, day, ha?
Kasi nandito kayo sa baba.
<laughs> Hindi, walang laman yan kasi lahat
Ay, pandado. Ah.
nagre-reduce. Oh, walang laman yan.
Oo nga, ako din.
Buksan ko lang ilaw, ha?
Ay, sus Mariosep.
<laughs> Itong aming,
Ano ba klaseng... Ay, sus Mariosep naman pala ito, Annabelle.
<laughs> ito aming kama.
My God!
<laughs>
Punong-puno na ng bag ang bedroom mo. I don't believe it.
Pero ang ikinagulat ko, ang mga mamahaling koleksyon ni Annabelle nasa loob ng master's bedroom.
Hmm.
Alam mo, Annabelle, sa bag mo lang, milyon, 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 milyon na ito.
<chuckles>
My goodness!
Pero marami ding regalo. 'Pag nag-birthday ako, puro regalo bag.
Ah. Ipinasilip rin ni Annabelle ang kanilang high-tech na master toilet and bathroom. Buksan natin kasi hindi siya halatang inodoro eh.
<chuckles>
Para siyang ano eh, sculpture.
Oo.
Oh, look at that.
'Pag sinara mo 'yan, ganyan lang.
Oh, di ba?
Ganyan lang siya.
Oh, di ba? Sabi ko na high-tech eh.
<laughs>
<laughs> Ang ganda! Biniyayaan ng anim na anak ang mag-asawang Annabelle at Eddie. Panganay ang unika iha nilang si Ruffa. At nasundan naman ng limang lalaki na pawang mga binata pa rin hanggang ngayon. Sina Rocky, Elvis, ang kambal na sina Richard at Raymond at ang bunsong si Richie Paul. How would you like your children to remember you?
Na ang nanay nila, na hindi sila pinapabayaan, lahat pinakailaman, yung pagkain nila, spoiled sa akin mga anak ko dahil pati pagkain nila. Kaya gusto ko nga sila i-train, magsosolo na sila eh.
How would you like Eddie to love you? Kung mababago mo pa si Eddie at this point, wala, talagang binigay na niya lahat ng klase ng pagmamahal sa'yo.
Wala eh. Na binigay lahat na, oo. Oo, lahat na, lahat na.
Oo.
At saka talaga ngayon ko lang na-feel na talaga mahal na mahal niya ako ngayon.